Angkop na angkop sa nangyari sa kanila ang mga kasabihang, ugali ng aso matapos sumuka ay muling kinakain ang nailuwa na. At ito namang baboy, paliguan mo man, pilit na babalik sa dating lubluban. Kakakilabot mga katwiran mo, kapatid, after ka tumalikod sa pagka-S D A, dahil lang sa issue ng abortion na nawala ka namang kinalaman, tinalikuran mo na ang anak ng Diyos na si Jesus. Ako until now S D A pa rin dahil alam ko na sa huling araw kaming mga S D A ang babalikan ni Jesus para isig dahil sa tunay na walang kaplastikan na pagmamahalan namin sa Kanya. John fourteen fifteen, God said, "If you love me, keep my commandments." So ito po ay isa sa mga comment sa atin pong mga pinopost na video. Comment po ito ng isang member ng Seventh-day Adventist. So sagutin po natin yung kanyang comment sa atin. Pero syempre, disclaimer, sasagutin po natin ito hindi sa intensyon na tuwirang umatake sa Seventh-day Adventist. Kasi kung titingnan mo nga yung kanyang comment, ito ay direktang umaatake sa akin. Below the belt yung kanyang comment. Kaya sana maintindihan din ng maraming members sa Seventh-day Adventist na makakapanood ng video na ito na hindi rin naman tama kung hahayaan ko lang din yung ganitong mga miyembro. Hindi naman lahat ng Adventist kasi may mga Adventist na nirerespeto ang isang tao na sa sandaling lumabas or umalis sa kanilang pananampalataya. Na lamang merong mga ilang panatiko na kagaya nito na kapag lumabas ka sa Seventh-day Adventist, para sa kanila ikaw na ang pinakamasamang tao. Can you imagine, ginamitan ka ng talata na tulad daw sa aso na kinakain daw ulit yung suka at sa baboy na bumabalik sa lubluban matapos na paliguan. So ako, masasabi ko lang po dito, hindi ko naman masisisi ang isang miyembro kung mag-isip po ng mga ganitong bagay sa akin, lalo't hindi naman talaga ako kilala at hindi rin lubos na naiintindihan yung dahilan talaga ng aking paglabas sa Seventh-day Adventist. Totoo po ba na sa paglabas po natin sa Seventh-day Adventist ay kagaya na tayo ng aso at saka ng baboy na kinakain yung sariling suka at bumabalik sa dating lubluban? Kung susundan ko po yung line of argument ng isang panatikong Adventist, hindi naman lahat ng Adventist panatiko, pero ang tinutukoy natin is yung mga Adventist na pag may lumabas sa kanila, sinisiraan na kagaya po nito. Kung ganito yung line of arguments, lilitaw, eh marami sa mga member sa Adventist converted lang sa iba't ibang sekta. Mali yung line of argument. Bakit po natin nasabi na mali yung line of argument? Sa Bible, hindi po masama na lumabas sa isang relihiyon or sekta. Utos po yon ng Biblia. Inuutusan ng Diyos na lumabas ang sinuman mula sa maling pananampalataya. So hindi ko lumabas ka sa isang relihiyon, eh masama ka na. Hindi ho ganon. Kapag ka ikaw ay merong makatwirang dahilan sa iyong paglabas, tama lang na lumabas ka. Bakit po? Eh sapagkat unang-una, wala ka namang tinatapakan tao, wala ka namang sinisisi na iba, sarili mong desisyon yan.
So yung iyong paglabas at nakitaan mo na ito po ay hindi tunay na sa Diyos, sapagkat ang Seventh-day Adventist Church, kinakitaan ko ng practice na hindi talaga dapat ginagawa ng mga anak ng Diyos. Hindi ko sinasabi masasama ang mga miyembro. Alam naman ng lahat yan kung bakit ako lumabas sa Seventh-day Adventist. Dahil sa aking pag-aaral, natuklasan ko na ang Seventh-day Adventist ay merong abortion guidelines na labag sa Biblia. Eh brother, wala ka namang kinalaman doon eh. Bakit ka naman lumabas? Para sa'yo, walang kinalaman. Bakit? Tanungin ko po kayo mga Adventist, saan ba galing yung abortion guidelines? Sige nga, mag-isip ka lang kahit konti. Saan ba galing? Bakit ba may binabanggit sa Moncada na abortion guidelines? Baka naman di totoo yun. Eh, nasa sayo kung paniniwalaan mo o hindi. Yung iba kasi hindi lang nila napoprove na totoo kasi hindi marunong mag-research. Yun pong abortion guidelines, ito po ay pinagkasunduan sa Executive Committee. Ito po'y pinagpasyahan ng mga matataas na pastor kasama po ang presidente ng Seventh-day Adventist. Kaya po yung napagpasyahan po doon, tinawag po siyang Official Abortion Guidelines ng Seventh-day Adventist. Na doon po sa abortion guidelines ay pinahihintulot ang ilang mga exceptional circumstances na kung saan kapag ka ang pagbubuntis ay bunga ng rape at incest ay pwedeng ipa-abort o kaya may na-detect doon sa fetus na physically and mentally defect. Ang isang halimbawa nga po niyan, matagal na nating sinasabi, is yung mga may Down syndrome. Hindi lang naman yung mga may Down syndrome, may mga physically and mentally defect na iba naman din ang cases. Hindi lang po yung may Down syndrome. Pero ito, mga tao po ito, lalabas po ito ng normal delivery. So based po sa abortion guidelines, basta yung magulang ang magpapasya, ay pwede daw po itong ipa-abort. So tanong, saan po galing yun pong abortion guidelines? Uulitin ko po, ito po ay pinagpasyahan ng Executive Committee. Kasama po doon si Pastor Doug Batchelor. Isa po si Pastor Doug Batchelor sa tumutol, tumutol na maipasayan pong abortion guidelines. Nga lamang dahil majority wins, talo po si Pastor. Ilan lang ata silang uh, nag-disagree doon. Ilan lang sila nila Pastor Doug Batchelor. Eh kung walang mali sa guidelines, bakit nag-disagree si Pastor Doug Batchelor? Sige nga, ibig mo bang sabihin ay hindi rin naintindihan ni Pastor Doug Batchelor na walang problema, walang mali sa abortion guidelines? Oo. Mag-isip ka lang ng kaunti eh. Kahit konti na lang, maiintindihan mo yung ibig kong sabihin. So yun na pagpasyahan po sa abortion guidelines, ito po ay nagiging official. Ulitin ko po, saan po galing? Bunga po ito ng pagmi-meeting ng General Conference. Kasama po dito yung presidente. So sangkot talaga kahit ang miyembro dito. Bakit? Hindi naman pag sinabing Adventist eh mga pamunuan lang. Hindi ho yun, hindi na ho katawan yun.
Bilang member ng Adventist, may pananagutan ka talaga dito. Kaya kung titingnan mo, pagdating sa aral, makikita mo sa bibig ng mga Adventist, commandment keeper. Pero pagdating sa gawa, makikita mo yung pamunuan nila naglabas ng abortion guidelines na labag sa Biblia. Eh parang natutupad yung sinabi ni Jesus. Ano po yun? Hindi nila ginagawa yung kanilang sinasalita. Sinasabi nila sa tao na commandment keeper sila, pero yung mga hospital naman nila merong abortion guidelines na galing sa General Conference na labag sa Biblia. Meron pa nga pong abortion guidelines eh, na kung saan yun pong under fifteen years old. Kapag ka nagpasya yung nanay na nabuntis under fifteen years old, ay pwede niya rin po itong ipalaglag. So nakita natin, nalabag ito sa Bible. Hindi mo naman kailangan maging malalim eh, para mag-gets na labag po ito sa kautosang moral ng Diyos. So dahil meron po itong ganitong kautusan, alam natin na hindi po ito ituturo ng tunay na iglesia. So nagpasya po tayong lumabas. Mali ba yung paglabas natin? Pag lumabas ka ba sa isang relihiyon na ayaw mo lang na mayroong abortion guidelines, eh aso ka na, baboy ka na, bumabalik sa lubluban? Aba, grabe naman kaisipan yan. Eh di kayo nang pupunta sa langit, kayo na yung matuwid. <laughs> Hindi ako galit kapatid, ha? Nililinaw ko lang na mali yung paggamit mo sa talata. Ito yung nakakalungkot. Uh, may mga ilang panatikong member. Hindi naman po lahat. Hindi ho lahat ng Adventist member sinasabi kong panatiko. Kasi marami akong kakilala na respeto naman nila yung paglabas ko. Tahimik lang din sila, hindi naman sila tumutol. Bakit? Eh, kanya-kanyang kapasyahan yan eh. Hindi yung pag lumabas na sa sekta mo, sisiraan mo na. Hindi naman tama yun. So, nakakalungkot na mayroong mga ilang panatikong member sa Seventh-day Adventist, ginagamit ang salita ng Diyos para manira sa kapwa. Magbabayad kayo sa Panginoon sa ginagawa niyong yan. Sa halip na manira ka sa akin, ba't hindi mo na lang pag-aralan yung abortion guidelines na ipinasa ng inyong pamunuan? So kung sa'yo okay lang, sa mga member okay lang na mayroong abortion guidelines na inilabas ang General Conference na labag sa aral ng Biblia, eh wala akong problema doon, nasa sa inyo yun eh. Pero sa akin kasi hindi po pwede yun. Para sa akin, walang sense na maging commandment keeper ako kung yung hospital naman namin mayroong abortion guidelines. So naniniwala naman ako na talaga namang maganda ang aral sa Seventh-day Adventist. Hindi kumakain ng karumal-dumal, nangingili ng Sabat, may pag-iibig ang magkakapatid. Maganda ang aral ng Adventist. Nga lamang meron pong ipinasang abortion guidelines na ang naglabas ay yung pamunuan ng Seventh-day Adventist. Labag sa Biblia po yan. Alam mo kung ayaw mo akong lumabas, challenge kita, ayusin mo yung problema na yan. <laughs> Pero kung hindi nyo naman kayang ayusin yung abortion guidelines na yan, eh huwag ka manira, sister. Can you imagine ang lakas ng loob mo bilang isang Seventh-day Adventist, gagamitin mo ang salita ng Diyos para manira sa iyong kapwa? Hindi ho yan tama. Tapos ang sabi mo pa dito, to ay abortion guidelines lang. Ba't madali ba sa'yong magpa-abort? Madali lang ba sa'yo na kapag may case ng rape at incest ay ipa-abort? Sa'yo madali lang yon? Sige nga, sumagot kayo mga panatikong Adventist. Hindi ho lahat ng Adventist, ayun, mga panatiko lang. Madali lang, simple lang ba sa inyo na kapag ka merong physically or mentally defect ay, ay Pwedeng ipa-abort? Alam niyo po, may mga kapatiran tayo na meron pong mga anak na merong physically at mentally defect. Nabanggit ko na nga, yung may Down syndrome. Alam niyo po, sa mga ganyang kaso, kapag ka nakita po sa diagnose na yung ipapanganak ay possibly magkaroon ng mga ganyang cases, hindi po sila one hundred percent na tiyak. Hindi ho. Kasi kahit mismo doktor nagkakamali eh. So kung yung mga doktor nga nagkakamali, bakit naman sa abortion guidelines ipinahintulot ang abortion sa ganong bagay, sa ganong cases? So nakita natin, labag po ito. Yun pong abortion guidelines, official po yan, ipinasa ng General Conference, labag sa kautosang moral na kapag yung ipapanganak meron pong physically or mentally defect at saka bunga ng rape at incest, ay pwede nang ipa-abort ng magulang as long as maluwag sa kanyang kalooban. Labag po yan sa turo ng Biblia. Kaya po, kilabutan po kayo na nagsasabing mababaw ang dahilan ng aking pag-alis. Abortion guidelines lang. Kilabutan kayo mga kapatid. Kayo pa naman yung nagpapakilala ng mga sumusunod sa kautusan ng Diyos. Disclaimer ulit, hindi po ang intensyon umatake sa mga member ng Adventist. Hindi po ang intensyon siraan ang Adventist, kundi sagutin lamang itong isang miyembro na ito na isang panatiko at naninira sa atin. Akin, wala na akong problema actually. Masaya na ako sa aking kinabibilangan. Bakit mas masaya ako dito kaysa sa dati kong pinanggalingan? Ang dahilan ay sapagkat wala kasing abortion guidelines dito. Pag nagkaroon ng abortion guidelines dito po sa Church of God, tandaan po ninyo, lalabas din po ako dito. Bakit? Eh, unfair naman sa inyo. Baka sasabihin nyo, ba't hindi ka lumabas dyan? Eh, dito lumabas ka dahil may abortion guidelines, tapos dyan meron din pala, hindi ka lumabas. O, magiging unfair. So, kung merong abortion guidelines sa Church of God, lalabas din po ako. Lalo't mapatunayan kong labag sa Biblia. Yun yung tinatawag ng mga may prinsipyong tao, hindi panatiko. Kasi alam niyo yung mga pastor dito, mga kapatid, nakakausap ko, sa kanila may challenge pa nga eh. Pag meron kang maipresent na aral na mas maganda dito sa, sa church na ito, sabihin mo sa akin, lipat tayo. Yun yung isang tao na hindi panatiko. May, may mga tao kasi panatiko eh, by hook or by crook, mamatay na ako dito sa pananampalataya, hindi ako lalabas. Oh, parang maganda sa pandinig. Pero panatiko po kasi yung ganung pananaw. Ako po, kahit kailan, hindi ho ako panatiko. Dahil nakita ko, merong abortion guidelines na galing sa General Conference, nagpasya po ako lumabas po dyan. Ayoko po niyan. Ayaw ko po niyan, mga kapatid. So, ang pahayag niya pa dito, tinalikuran ko na daw ang anak ng Diyos na si Jesu-Cristo. Noon daw tumalikod ako sa Adventist dahil sa issue ng abortion, tinalikuran ko na daw ang anak ng Diyos. Mali ka po dyan. Okay, correct lang kita ha, hindi po ako galit. Nagkakamali ka kung sasabihin mo na tinatalikuran ko na ang anak ng Diyos. Bakit? Unang-una, ang aral ng Church of God, ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na si Jesus. Yan po ang aral dito. Meaning to say, nung ako po ay lumipat sa Church of God, mas na-appreciate ko lalo yung anak ng Diyos. Bakit? Eh sapagkat ang kaligtasan dito ay sa pamamagitan ng biyaya ng ating Panginoong Diyos kung ikaw ay sasampalataya sa anak ng Diyos na si Jesu-Cristo. So hindi po tayo tumatalikod. Tumalikod lang tayo sa maling practice. Pero hindi po tayo tumatalikod sa anak ng Diyos. Manapa, sa pananampalatayang ito, itinuturo pa nga yung tunay na Kristo or anak ng Diyos.
Sabi niya pa, ako until now, S D A pa rin dahil alam ko na sa huling araw kaming mga S D A ang babalikan ni Jesus para isave. Isipin mo, <laughs> lakas ng loob, no? Para isave dahil sa tunay na walang kaplastikan na pagmamahalan namin sa Kanya. John fourteen fifteen, God said, if you love me, keep my commandments. Alam mo, ito no offense po sa mga member ng Adventist. Kung totoong kayo yung babalikan ni Jesu-Cristo para isave dahil walang kaplastikan ang inyong pagmamahal. Kasi yung point niya, ang argument niya dito, sapagkat sinusunod daw nila ang kautusan. God said, if you love me, keep my commandments. Hindi kaya sabihin sa inyo ni Jesu-Cristo, alam mo pala utos ko eh. Ba't bilang miyembro wala kang ginawa para mabago yung abortion guidelines? Sige nga. Kung totoong babalikan kayo ni Jesu-Cristo, hindi ba sa Bible habang nag-aantay sa pagbabalik ni Jesu-Cristo, ang church, sinisikap niya na maging malinis, alisin ang kulubot, anumang dumi, batik or kulubot, para handa siya sa pagsalubong sa pagbabalik ni Jesus. Eh yung abortion guidelines na ipinasa ng General Conference, sobrang laking kulubot po niyan. Sobrang laking mantsa niyan. So paano ka babalikan? How come na babalikan kayo sa pagsasabi mo lang commandment keeper kayo, pero payag ka naman sa abortion guidelines na labag sa Biblia? So mag-isip ka. Mahaba pa naman ang panahon. Ikaw ang, ikaw ang bibigyan ko ng chance na magbulay-bulay. At saka for your information, wala akong aral ang Seventh-day Adventist na kapag nanatili kang Adventist, ligtas ka. Bakit? Eh, sapagkat alam natin yan bilang mga membro, may babalikan si Jesu-Cristo, member ng Adventist, hindi maliligtas. Sino yun? Eh di yung hindi lumalakad sa daan ni Kristo. Kaya hindi totoo na kung nasa Adventist ka, ligtas ka na, wala akong ganyan turo ang Adventist. Wala akong ganyan turo ang Adventist. So mali yung pananaw mo na manatili ka sa Adventist dahil yung pananaw mo, ang Seventh-day Adventist ang babalikan. Wala akong ganyang turo ang Adventist. Meron pa ngang aral ang Adventist kahit nasa ibang pananampalataya ka eh. Pwede kang maligtas as long as sincere ang iyong puso bilang mananampalataya ni Jesu-Cristo. Ay pwede kang maligtas. Hindi ho, ano eh, hindi turo ng Adventist na sinasarili niya yung kaligtasan. Ano ka, Iglesia ni Cristo? So sablay yung iyong comment po dito. Uulitin ko sa iyo, kung talagang minamahal mo ang Diyos at sinusunod mo ang kautusan, bakit bilang isang miyembro, hinahayaan mo yung abortion guidelines na labag sa kautosang moral ng Biblia? So ang tunay na babalikan ni Jesu-Cristo, sabi sa Biblia, ito po yung mga tapat, tapat na sumusunod sa kautusan ng Diyos na nasa loob po ng Church of God. Hindi po sa loob ng sekta mo. Nasa loob ng Church of God. Kasi po, yung mga tinubos ng dugo, sila po ay kabahagi sa iisang iglesia na tinatawag sa pangalang Iglesia ng Diyos. Sabi sa Bible, pangalagaan ninyo ang Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. So, Iglesia ng Diyos ang tunay na mananampalataya. Kaya pansinin po ninyo, dito po sa Iglesia ng Diyos, wala pong abortion guidelines.
Walang abortion guidelines. Bakit? Eh sapagkat bilang nag-aantay sa pagbabalik ni Jesus, sinisikap ng bawat miyembro na lumakad ayon sa kalooban ng Diyos. So no offense po sa mga member ng Adventist. Hindi ko po sinagot ang video na ito para direktang atakihin ka. Kung nasaktan ka man sa sinabi ko, eh humihingi ho ako ng tawad. Hindi ko ho intensyon na manakit sa iyo. Ang sa akin lang, sagutin lang po yung ganitong mga panatikong miyembro po ninyo. Bakit? Eh nananahimik lang ho ako dito eh. Sa paglabas ko sa Adventist, ako po ay nangangaral na hiwalay na po sa aral ng Adventist. Pero ang ginagawa ng ilang panatiko po ninyo, ayaw po akong tigilan. So, sinasagot lamang po natin po ito. So, ang masasabi ko po, move on is the key. Tanggapin nyo na po na lumabas na po si Raymond Moncada sa Seventh-day Adventist sapagkat ayaw ni Moncada ng General Conference na nagpapasa ng abortion guidelines na labag sa Biblia.